Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Masang Pilipino. <laughs> Nakakatawang pahayag ni Congressman <laughs> Martin Romualdez. <laughs> Oh, basahin ko ha. Caption, title. Malinaw ang nakuha nating aral noong Yolanda. Hindi natin kayang pigilan ang bagyo. <laughs> Kailangan pa mo pa ba ng Yolandang lesson? <laughs> Ang Diyos lang ang may kakayahan na pigilan ang bagyo. Kahit ang presidente ng Amerika, <laughs> kahit anong technology ngayon, hindi mo kayang pigilan ng bagyo. Kaya wag mo nang sabihin lesson <laughs> na nakuha mo sa Yolanda ay hindi ninyo kayang pigilan ng bagyo. Tignan natin. People who reacted. <laughs> Ay, nako. <coughs> 51,000 people who reacted. <laughs> 32,000 ang tumatawa, 15,000 ang galit. <laughs> 2,400 lang ang nag-like. Grabe. Oh. Comments, Rob Rances, investigate Romualdez. <laughs> Louis Atayde, mas delikado ka pa sa bagyo at mas nakakatakot. <laughs> Sabi. Arnel Arenal, it's a good thing that the Purge movie is a fiction. <laughs> Angel Nicole, you can't stop the typhoon but we can still lessen the casualties. Agree. <laughs> Si Larap Haminits, tiba-tiba ka na naman, sir. <laughs> Alfred Puentes, hindi mo talaga kayang pigilan ang bagyo. Pangungurakot nga, hindi mo kayang pigilan, bagyo pa kaya? <laughs> Mark Dayanghirang, I can control the weather, just call me storm. <laughs> Mark Cam, pati korupsyon, di mo mapigilan. <laughs> May masamang, kuwan, hindi ko na basahin ito. <laughs> Jackson Tana, kinsa may intawon makapigil oy, <laughs> kagwa. Okay. Nabanggit ko kanina, ang Diyos lang ang makakapigil ng bagyo. Basta sa mga gospels, Panginoong Hesus, nasa bangka, naglalayag sila sa Lake of Galilee. I think gabi itong pangyayaring ito. Lumakas ang hangin, ang alon lumakas din, takot na takot ang mga disipulo. So inabutan sila ng, I don't know kung bagyo ba whatsoever, basta ang description sa Bible is malulunod na sila. Ang Panginoong Hesus nandun sa medyo lower portion ng <laughs> natutulog. Oh, so ang mga disciples takot na takot. "Lord, malulunod na tayo," sabi ng mga disciples. Bumangon ang Panginoon. Pumunta sa ano at kinausap lang niya. I don't know how, what, "Stop!" sabi niya. Tumigil ang malakas na hangin, tumigil ang matataas na alon, at naging kalmado yung Lake of Galilee. Kaya ang mga disciples, "Who is this that even the wind and the waves obey Him?" Ganyan po, makapangyarihan ang ating Panginoon. <laughs> Kaya Panginoon lang <laughs> ang makakayang mag-control sa bagyo. Bakit? Dahil siya rin ang gumawa niyan. Yung forces of nature belongs to God. Kaya kung minsan magpasalamat tayo sa forces of nature. Example, Katrina. Bagyo Katrina, last year, ipinagmayabang ng Pangulo ang kanyang 5,500 flood control projects. Oh, after 2 days, Bagyo Katrina, na-expose ang kanilang pinagmamalaking flood control project dahil nabaha ang buong Metro Manila. And then after that, sunod-sunod na. You see? So, I believe God is working in our government. Kaya nga, let's continue to pray for our government. Kanina, nagsimba kami, hindi ko na lang sabihin yung, basta it's a big congregation. Being worldwide. Centralized, ano, nasa Metro Manila yung pastor, senior pastor nagpre-preach. Kami nasa Mindanao nakikinig, but all over the world, yung members ng congregation na ito nakikinig doon sa preaching ng pastor. Sabi, "I hope you agree with me that we need to pray for our government dahil," sabi niya, Ang ating government leaders, they profess to believe in God, but yung gawain nila iba. Matindi ang korupsyon. Kaya we need to pray for our government. Dahil talamak ang korupsyon. Tatlong beses ko nang narinig yung senior pastor na yon na maganda yung preaching niya, hindi niya kinakalaban ang mga ano, basta kita lang niya, there is so much corruption and as Christian, sabi niya, we need to pray. Dahil tinatawag tayong Christian, the only Christian in country in Asia, but in name only. In reality, we are not a Christian country. Dahil ang ating mga leaders who profess to believe in God, yung trabaho nila iba. Dahil talamak ang korupsyon. Ang Diyos ng mga, hindi naman lahat ha, kaya lang yung mga powers that be, yung nagko-control poder ng gobyerno, kukontrol ng budget, hanggang salita lang yung paniniwala sa Diyos. Salita lang. But gawa? Wala. Ang Diyos nila, kwarta. Kasi, greediness is a form of idolatry. Yung sabi nga, hindi tayo nalulunod sa baha, nalulunod tayo sa kasakiman. Sino bang nagsabi nun? Si Ma'am Jessica Soho. And I believe that. Grabing kasakiman ng mga tao sa gobyerno ngayon. And ako, I continuously pray, Lord, please intervene our country. Itigil po ang kasakiman. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng <laughs> libre, excuse me, <coughs> libreng yero at pako para makapagpatayo sila, tribo, ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
O karon mao na ni ang matagaan og yero nga mag-atop na siya karon.
Atop na gid ko karon.
Ah, sige.
So kung muulan, tuluan kay ang ilang balay. So karon kuya, pila na ni katuig inyong balay busa na kuan na, tuluan na kayo kung muulan ay nani na oh.
10 years.
So 10 years na ang inyong balay busa tuluan na kayo kung muulan.
Tungod sa kalisod ay pwede mo pulihan ang isin.
Oh, so unsa imong trabaho, kuya? So farmers lang ka, kuya.
Oo.
Ah, so nagtrabaho lang siya sa yuta. So si kuya, nana kay anak, kuya?
Naa sa
So na siya anak isa. So ay pag mapulihan daw ang ilang yero nga guba na.
Salamat kay sa Ginoo nga makatop na gid ko. Sponsor.
Oh, sige kuya.
Lansang ba?
So mo na gid og atop si uncle. So dili na gid siya tuluan. So nagtinabanga sila sa iyang anak.
Ay inuan sa salamat sa Ginoo sa nag-sponsor. Hinaot nga daghang pa ang matabang.
Ah, sige, salamat po.